Kuya Noy.
Hello guys, ito kami pauwi na. Whew. Medyo maganda nga naman ang panahon sa paligid dahil wala nang init. Makulimlim lang siya. So ito kami guys, no. Naglalakad.
Naligo lang tayo ng ulan eh.
Whew. Medyo nakakapagod dahil ang layo pa, no. Galing pa kami doon sa ilog ng San Mateo galing. Kaya ngayon guys, dito na kami sa mismong kalagitnaan ng patag. Oh, yan.
Kung ano ko dyan.
Magandang area dito, no?
Oh, pinutol ko.
Oh. Ang sarap.
Ay no.
Masarap sa pakiramdam.
Oh.
Doon tayo magtambay. Doon, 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 doon. Maganda doon. Ayan. Ayan.
Ate, ang ganda mo naman.
Huh.
Tingnan ko.
Inggit ka lang. Oh, inggit ka lang sa ganda. Oo. Ang ganda nga naman ka. Nako.
Sa dito.
Saan? Ayan, dito. Oh, maganda, okay naman ito. Hindi masyado maputik. Huh. Hello guys, ito po kami ngayon. Medyo na dito na po kami sa mismong kalagitnaan ng patag. Wala na dun sa ilog. Sa sapa. Okay, dito tayo. O sa ating mga viewers yan, sa lahat mga friends, mga followers. Magandang araw sa inyong lahat, no? At sa inyong patuloy na suporta. Oh, dito tayo ngayon, oh. Oh, mga kalodi, dito tayo sa taas, banda, oh. Magandang view dito. Ah. Oh. Wow. Ang gaganda. Oh. Ito, baba ko na may ibang kong gamit. Ayan.
Te, okay lang kayo.
Ayan.
Tulungan ka namin dyan.
Hello. Ito tayo ngayon guys, no. Medyo pahinga muna kami dito sa may area dahil dito guys ay natatanaw po namin yung bundok ng San Mateo. At lalo na po ito, nasa tabi po kami ng subdivision po ng Filinvest, no. So ito guys, makikita nyo yung tanawin po ng bundok, no. So nasa oras na po kami ng alas 4 siguro ng hapon, ano.
First time.
Kaya ito kami ngayon guys, medyo pahinga muna kami para
Sagot sa first. Ako the first
kunting rest muna dahil yung aming lalakarin mula po dito hanggang doon sa Lupang Pangako ay mga nasa kalahating oras, no? Kalahating oras pang lakarin namin guys. Dahil tipid muna guys, dahil wala pa tayong budget para doon sa mga pag-uupa ng tricycle. Kaya sa inyo mga kaludi, mainam na dinadalaw din natin yung mga area na kung saan po yung ating binablog, no, yung area na kung saan ay pinapakita natin sa lahat na walang humpay yun, walang humpay yung kagandahan tulad nito. Kaya sa inyo mga kalodi, kahit pagod ay hindi po natin iniinda yan. Subalit sa ngayon guys, ay ito ay mainam na tayo naman muli na makapaggaong dito at tumambay. At mainam, ano, no, mayroon pang tupa pala doon ay ati pong lalapitan, no. Gusto po natin kukunan po ng view. Yan ang sinasabi nilang tupa, no. Yung tupa kasi guys, parang singhan tulad din ng ano yan, ng kambing, no. Kaya yung kambing guys ay yung kanyang balahibo ay diretso, no. Subalit yung tupa ay ito po ay kulubot, no. Ayan, maganda po yung mga tupa. May kamahalan po yung tupa guys, no. So dito guys ay napakaganda. Ha. So tingnan nyo guys, no. Tayo po ay palalapit sa mga hayop, no, tulad ng tupa. Ang ganda po nilang tupa guys, oh. Ayan. Bihira lang po ito na may mga alaga tulad nito, no. Yun. Yun po guys yung mga tupa. Yan guys. Oh, ito, yan po sila, no. Yan, ang gaganda po nila. Ayun. Ayun po yung mga tupa. Ay, takbuhan na sila kagad, oh. <laughs> Ayun. <laughs> Mailap pala sa tao kasi sila po ay walang tali, no. Kaya malaya sila. Sa inyo mga guys, maraming salamat po. Please paki-subscribe din po sa ating channel, no. God bless po sa inyo ulit.